Mga ka John Max, nandito kami ngayon sa Kapitolyo. Dala namin yung mga dokumento para ipasa sa Kapitolyo. Kasi meron kaming tinutulungan ng pasyente. Kami pala yung mga RGBI na.
Pare, ngayon pa lang ako,
Kasama namin yung mga ano dito, mga founder sa RGBI. Yan, yan yung mga founder sa RGBI. Kasama namin. Kasi papasa namin yung mga dokumento sa tinutulungan namin. Yan. Ayan, nandito na po tayo sa loob. Ang lawak pala dito, ano? Yan. Dami tao. Dami mga tao. Daming pila, mga John Max, oh. Diyan na si, ano, si Kuya Edgar, yung secretary ni Gov. Guys, pakita ko sa inyo lahat ng Gov na nakaupo dito. Kaya pakita ko sa inyo, guys. Ayun guys, success, success naman yung lakad namin. Saka na-approban lahat. Kaya palabas na kami. Tara. Karinderya, karinderya. Saan ba karinderya dito?
Ay, dyan sa likod. Ay, no, sa likod.
Mga guys, okay naman yung ano natin, lakad natin, mga guys, na-approban lahat. Saka malalabas kami ngayon dahil
Sabi nga sa akin, Ma'am Penny, eh.
Oo.
Tita Cora. Gusto nyo ika magpa-program, request ika kayo dun sa Grand Supreme nyo. Lahat ika ng gamit manggagaling dyan sa Kapitolyo. Blood netting. Ika, wala ka problema. Silya.
Silya. Pag
Sana kapagpa-check na tayo.
Oo. Magkano ba, wala bang gagastusin nun pagka nagsi-check tayo?
Ano? 2,225.
2,225. Pagmitingan kaya natin yan para
Oo, kaya nga, andun nga yung pondo nga, yun ang gagamitin. Nakuha diyan.